Nahihirapan ka bang magtanggal ng rugby na tumigas sa iyong gawain? So, maaaring ito na maging solusyon para di ka mahirapan. Nakakabawas din ng trabaho ay ng oras. Nakakabawas ng oras. Yan. So, hirap na hirap tayong magtanggal ng tumigas na rugby. So, tuturuan ko sa kayo mga kasutil kung paano tanggalin itong rugby na tumigas. Ayan, makikita nyo. Tigas siya mga kasutil. Mahirap tayo. Maraming kakainin na oras. So, ito na mga kasutil, papakita ko na sa inyo kung anong gamit natin. Kukuha tayo ng thinner. Kung makikita nyo, thinner ito mga kasutil, hindi ito tubig. So, ibuhos na natin dito sa tumigas na rugby. Ayan, buhos-buhos lang. Mga konti-konti lang. Huwag nating damihan kasi masasayang lang yung rugby. Ay, ang rugby. Yung thinner pala. Masasayang. So, kung makikita nyo, nilagyan na natin ng thinner. Dito walang thinner. Hirap tayo magtanggal mga kasutil. Pero dito mga kasutil, bayan natin ng isang segundo, 3 segundo. Ayan. So, tanggal na. Ayan oh, di ba? Isang hagod lang mga kasutil. Ayan oh. Ayan oh, di ba? Isang hagod lang, tanggal na. Oh, linis na. Talagang maraming oras tayong matitipid dito. So dito sa walang thinner mga kasutil, ito walang thinner. Makikita nyo, ayan oh. Hirap tanggalin. Kahit diinan mo pa, mahirapan ka magtanggal nito mga kasutil. So kung ito namang may thinner, ayan oh, di ba? Ilang hagod lang. Isang hagod lang, tanggal na. Ang galing, di ba mga kasutil? So hopefully sana nakatulong sa inyo itong video na to at mayroon kayong natutunan. Sana kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang mag-like sa aking YouTube channel at mag-comment. Malaking tulong na rin yan mga kasutil para tayo ay ma-monetize. So matagal na rin tayo nag-YouTube, pero di pa tayo na-monetize. So hopefully sana sa video na to, sa mga makapanood, yan. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pa-react naman mga kasutil. Yan, maraming maraming salamat. So simple tips para mapabilis ang ating gawa. Yan. Salamat sa inyong panonood. Magandang magandang buhay mga kasutil. Yan. Don't forget to like, subscribe, at comment mga kasutil. Bye! Follow for more. Yay! Thank you very much.